Good morning! Ang aking mga kasama, nagme-makeup pa, lalo na yung anak ko. Ayun. Good morning! Good morning, Michelin! <laughs> Sorry. <laughs> Good morning, Minis! Minis! Say good morning! Good morning! Yan. Naggagayak na kami kasi kakain kami bago umuwi. Yan. So, halika na. Tara na. Kumain na tayo. Nakaw, tara na. Na, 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 in love. Mama. Breakfast. Breakfast na. Naubos mo naman ako yung video.
Ayan.
Nakakahiya naman.
Hello, guys.
Yeah. Wala, may Glory Chicken.
Okay. Black oh, eggplant. Rachel. Basmati rice. What else? Ayusin natin. Anong gusto mo, Benice? Masarap kaya yung curry chicken? Ayan, oh, masarap yan. Pagkain mo.
Papa ko na bibili.
Ah?
Ito pala.
Yes. Okay lang. Ah, ayun siya, si Miss Foreign. Hi! Here. Let's eat. Nangunguna na po siya. Hi! Nangunguna na siya kumain. Hi, Benice. Anak ko. Oh, wow! Tapos na kaming kumain. Busog na sila. Happy tummy. Happy tummy. Ayan. Balik na kami sa kwarto. Mag-impake, papahinga. Then, check out. Behind the scene. Behind the scene, TikTok sila. Habang naghihintay ng mag-check out.
Mama, nagbibideo na ako.
Ay, ang galing-galing naman ng ni Venice. Oops, oh, may sumingit. O, yun. Oh.
Yung kembot ay
TikTok. Ayun, oh. Oh.
Kembot.
Oh.
May parang pwet-pwet pa siya. Hindi ko kaya.
Ang galing.
Kembot mo ah.
Oh, pak. Oh. Ang galing. Oh, pak.
Diba may puwet siya ganun?
Ang galing naman ni Venice.
We can't win against Lunar Prime with just 10 players. It's actually amazing we've managed to make it this far with only 11 of us on the team to begin with.
<laughs> Let's go. Let's go. Let's go.
Let's go.
Let's go. Let's go. Let's go. Pink na pink. Bagay. Maaraw.
Yeah, it's so sunny outside.
Check out, guys. Thank you. Thank you. Ay, no, thank you. Ay, check out na, guys. Ayun na sila. Ayun tayo sa likod. Yan, medyo masama ang panahon. So, pupo muna tayo dito. Check out. Check out.
Maghintay tayo ng taxi.
Oo. Hi. Tara na. So, ayan. Parating na ang aming Grab in 2 minutes. Let's go. Tara na. Okay. Ay. Hi.
We're going back to Singapore.
Going back to Singapore na.
Finish the vacation.
I don't wanna close my eyes again.
<laughs> I don't wanna close my eyes.
Nakikita ko na naman si
Hindi makaget over. Oo nga, baka makita natin sila doon. The immigration. I don't wanna close my eyes. Ha?
Pag ako na-hold na naman.
<laughs> Hindi ko na maho-hold, uy. <laughs> Uy, na. Parang masyado pa kaming maaga. Masyado kaming maaga. Hi guys! So,
Oh, hindi pa inubos yung Starbucks mo.
may time pa kaming tumambay while waiting for the boarding. And dito muna kami sa Starbucks. Ayan.
Ito na yung water mo.
Tulog si Benice. Tulog siya. Uy, matulog ka agad?
Binis, ito na yung
Ang bilis mo naman matulog. Napagod na yung kasama namin bata. Naiinip na. <laughs> Tara na. Tara, tara na. Nakta, tara na. Check in na. Tara na. Let's go. Binis! Saan ka pupunta? Ha? Well, pwede naman dyan. <laughs> Ay, mali pala yung dinaanan natin. Doon pala dapat tayo. <laughs> Tayo pala yung mali. Ay, sorry naman. Tayo pala yung mali. <laughs> Ay, nako. Ayun na sila. Ay, let's go. Board, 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 board the ship. Ikaw nga mag-video na ka.
Paano kayo ba-vlog? Patalikod?
Sakay na kami. Balik ng Singapore. Wala tayo sa window side. Wala tayo. Kanina pa pala boarding. Venice! Venice, hi! Solid. Wala tayo sa window side. Wala tayo. Kanina pa pala boarding. Venice! Venice, hi! Solid. Malungkot yan. Wala sa window side. Yung isa si <laughs> video tulog. Napagod. Isa naman. Tulog pa siya.
Selection as far back as
Yan, nakikita na natin ang Singapore. Ayan ang Marina Bay Sands. Ayan.
Gene modification, GM, is adding new gene, new DNA to
Kita na Singapore. Malapit lang naman kasi talaga ang Batam Singapore.
The first GM fund was created in mid
Yeah. Let's go sail. Sail to Batam. Let's go.
What's the difference and how can you use them in your investment journey?
Venice! Venice! Pagod na siya. Ay, ano na? Nangyari? Ano na? Ano na sa arrival? Dami naming pinagdadaanan, guys. <laughs> What unforgettable trip. <laughs> Unforgettable trip. <laughs> <laughs> Na-trauma siya. <laughs> Let's go!